Araw. So, hi guys, welcome back po sa ating YouTube channel. Ngayon naman sa ating video ay ipapakita naman namin guys yung pag lalagay ng molding doon sa ating box ng Wi-Fi vendo. At saka yung paglalagay naman ng guys, nilalagyan naman ng sticker yung Wifi vendo. So yung naglagay ngayon ay si Jomari. So yan. So ganyan lang guys. So dito pantay dito dapat yan, para pagka hinatak yung ano, pantay yung gilid, yung side by side. So yan. Ayan. So black na yan guys, yung portion na to ay ito yung lagayan ng coin slot. So yan. So ganyan lang kung paano maglagay ng sticker sa ating Wi-Fi vendo. So yan. So yan guys. So ito na yung magiging itsura. So yan. So yan. So dito naman sa kabila, yan. Si Noel naman. So inumpisa na niyang maglagay ng molding. So yan. So dito tayo sa kabila. So yan. So ito. Ayan. So tapos na yung sa kabilang side. So dito naman. So ang ginawa niya guys, dito siya sa baba nag-umpisa para hindi makita yung dugtungan. Kasi ito lang nasa ilalim kasi ito eh. Ayan. Ayan. So yun. So yun. So, Noel yung naglalagay ng molding at yun doon naman sa kabilaan. So si Jomari naman yung naglalagay ng sticker. So yan.
So yan. So kaya nilalagyan to ng molding dito guys para naman maganda tingnan ating vendo. So ayan. So yan, kunti na lang. So pagkatapos ito, gilid, gilid sa gilid. So yan, ito naman. So yan. So dito naman sa likod. Ayan. So kita nyo guys, so mas maganda talaga tingnan pagka nilagyan ng molding yung mga gilid. Ayan. So yung ginamit na pamako dito sa ating molding ay yung pako na pang hardiflex. So yan. So yan guys, so ito na yung dulo. So yan. So yan, kaya dito sa ilalim nag-umpisa para tago yung ano, yung dugtungan niya. So tikit. So yan guys, kita nyo. So yan. Lang na lang nito ay ito guys. Yan. At saka dito sa baba. So yan. So yun. So yun. So pati din dito guys. So yan. So yun. Mas lalong gumanda tingnan pagka nakompleto na yung molding na nilagay.
So kanina guys ay pinako yon. Yan. Tapos ang ginawa ni Noel, tinanggal ulit yung pako at saka pinutol yung kalahati. Kasi pag hindi pinutol kasi guys, yan. May susobra yan dito. So tatagos yan dito sa ilalim. Kaya para maiwasan natin yung may masugatan dyan pagka pinasok yung daliri dito. So pinutol niya ng kalahati yung pako. So yan. So para hindi tatagos dito sa may ilalim. So yan. So ito yung panghuli. So yan. So ito. Yan guys. So ito na yung panghuling lagyan ng molding ni Noel. So yan. So yan, kita mo yung mga teknik ni Noel. So hindi na ginagamitan ng lagari sa pagputol. So inano lang niya, tinupi niya lang guys.
Pick up.
So yan. So yan guys. So tapos na yung paglalagay ng molding sa ating wifi vendo. So ito guys, so unang ulitin ko. So yung unang ginawa dito ay so nilagyan muna ng sticker. Tapos pagkatapos ng sticker ay yung ano na, yung molding. So yan. So yan guys. So hanggang dito lang muna at maraming maraming salamat po.